Walang buhok yun.
Hello mga idol. Magandang magandang tanghali sa inyo mga idol. Tanggalin ko kung ano para makita yung mukha ko. <laughs> Tanggalin ko yung Ray-Ban mga idol. Para makita yung mukha ko. Magandang tanghali sa inyong lahat mga idol.
Hindi lang.
Ako po si Bords Idol Vlog. Bago pong vlogger idol. Bagong vlogger. Isang company guard dito na ano. Yung FB page ko po mga idol, ano, John Elias Vlog. Yung YouTube channel ko mga idol ay Bords Idol Vlog mga idol. Pa-subscribe naman sa mga maluluyon dyan na puso ba. <laughs> Meron lang akong sasabihin sa inyo mga idol at ano, pakilala sa inyo. Meron po kasing sasabihin sa inyo yung kasama ko tungkol sa karamdaman niya. Sana po meron pong makaka-relate sa vlog ko ngayon dahil siya po ay dapat natin tulungan mga idol. Tulong-tulong lang po mga idol. Kahit kunting ano lang mga idol, hindi naman kami nanghihingi ng memeresyo. Basta ang importante, makatulong tayo sa may karamdaman mga idol. So, halika na ano, Rommel, halika na.
Okay, Chief.
Oo. Sasalita ka na dito sa vlog ko. Halika na. Ay,
Nakalimutan ko na sabihin.
sabi mo, magandang tanghali, ganun. Hello mga idol.
Hello po, magandang tanghali po sa inyo, mga idol.
Kaway-kaway ka. Kaway ka muna. Yan.
Hello po.
Sige. Salita ka.
Mga idol, ako ay
Lakasan mo. Lakasan mo boses mo. Mahiyain kasi siya mga idol, mahiyain.
mga idol, ako po may sasabihin po sa inyo na hihingi po sana ng kaunting tulong sa akin pong karamdaman na colon cancer po, na tinulungan po ako ni Idol na i-vlog daw po sa inyo po para daw po makahingi ako ng tulong sa inyo.
Tapos lakasan mo para marinig. Ayan.
Mga idol, ano po yung natrabaho po ako dito, pinasok po ako ni Idol, tinulungan po niya ako na ano,
Nagtatrabaho ka pa kahit para makapag-aral lang yung mga anak mo.
para matustusan ko po ang ano po sa aking pamilya. Nag-aaral po sila. Hangad ko po sana makatapos po sila.
Ay mga idol, eh,
Kahit may sakit ka, ganun.
kahit may nararamdaman po akong
Sabihin mo na na colon cancer, gano'n.
colon cancer po, eh, pinipilit ko pong lumaban para po sa aking mga anak, sa aking pamilya.
Yes.
Mga idol, eh, sana po
Merong bukal na puso.
may mga bukal pong puso na umano po sa akin, tumulong po.
Yan.
At gusto ko po sana madagdagan ko po ang aking buhay para po mapagtapos ko po ang aking mga anak. Madagdagan pa po ang aking ano po sa kanila. Ito po mga idol ang aking ano po.
Pakita mo yung ano mo. Yan. Eh, ano mo.
Colon cancer po. Stage 3 po.
Pakita mo yung ano. Pakita mo yung
Yan, yan, yan. Yan, pakita mo. Yan po.
iharap mo.
Po.
Yan.
Eh, ang dami pong request po ng doktor po sa akin. Kailangan po, dapat daw po i-ano ko po, ay problema nga lang po yung financial po na pangangailangan ko po. Walang-wala akong pera po.
Iangat mo para yung, kasi pag tumae ka dito na dumadaan, di ba?
Dito po ako inano ng doktor po.
Oh.
At mga idol, gawa po ni Chef, tinulungan po niya ako.
Okay.
Sana po mapanood niyo po itong ano pong ito.
Videos na to.
Nagpapasalamat po ako sa inyo. Maraming pong salamat.
Yan. And so, yan mga idol, yan po yung tao na dapat ko sanang kung meron lang ako mga idol. Nagtatrabaho lang din po ako rito sa aming pinasukan at pinapasok po yan gawa nung gusto talaga niya magtrabaho mga idol. Nagtrabaho na po yan dito mga idol, nag-iipot mga idol dito sa farm na to. Nagbubuhat ng mga ipot na sako-sako. Kaya nga yun po ay may time na sumakit po yung karamdaman niya. Naramdaman niya na iba yung pakiramdam niya sa katawan, kaya umuwi siya nung time na yun, idol.
Umuwi po.
Nag-inom siya ng gamot. Yun nga po ay kaya nga po siya nagtatrabaho at para matustusan yung mga pangangailangan nila at pambili ng gamot niya, pati yung mga anak niya ay nag-aaral. Yun na nga po lang ang hinihiling niya na sana nga bago daw siya kunin ng Panginoon o kaya bigyan pa siya ng <clears throat> taas na buhay, makapag-paaral pa siya sa mga anak niya. Yun lang po ang hinihiling niya mga idol, na sana nga bigyan pa siya ng mataas na Sa Bisaya pa, kinabuhi. Tagalog pa, yung mataas-taas pa ang buhay na ano, para makatulong pa sa pamilya. O bago siya daw kunin, inihiling niya sa Panginoon na makatapos yung mga anak niya pag-aaral mga idol. Kaya ayaw naman din niya mag steady sa bahay nila gawa ng wala namang mag-aano sa kanila, pamilya niya. Kasi maliliit pa yung mga anak niya. Yun lang po mga idol ang na maitulong ko kay Rommel, Idol Rommel. O yun na nga makapasok siya, meron siya makuan. Kahit contraction yan mga idol, eh, pinaglaban talaga niya na makapagtrabaho si mga idol para sa pambigas-bigas nila o pambaon sa mga anak niya o pangkain nila. Meron lang silang mayroon lang siyang masahod sa tuwing Sabado. Tinitiis niya mga idol kahit may karamdaman siya. Kulong kanser na po siya mga idol, kulong kanser. Marami pong sinasabi sa doktor niya na sa ganito nga magkano halaga hindi nila kayang kuhan, kaya ang sitwasyon niya ngayon ay tiniis na lang muna dahil wala talaga sila mga idol. Ako po si Bords Idol Vlog, pasubscribe na rin po sa YouTube channel ko. Thank you, maraming maraming salamat mga idol. Thank you. Magandang tanghali. God bless.
Salamat po.
O, ayan. Salamat, makaway ka na.
Maraming salamat po sa
Okay. Thank you.